Pumanaw na ang veteranong writer, direktor at film producer na si Carlo J. Caparas na kilala sa kanyang pagsusuot ng sombrero at shades. Ating balikan ang kanyang nakaka-inspire na kwento at ang mga naging ambag niya sa industriya ng showbiz. The Philippines Showbiz List presents Life Story of the Late Carlo J. Caparas. Cultivating a Dream. Si Carlo Magno Jose Caparas ay isinilang noong March 12, 1944. Bakas na kahirapan na walang trabahong ama, walang ibang magagawa si Carlo kundi isantabi ang kanyang pag-aaral sa mataas na paaralan upang makatulong sa pagpapalaki ng kita ng kanyang ina bilang isang labandera. Iba't ibang uri ng trabaho ang kanyang pinasok tulad ng tagadala ng tubig, bangkero, construction laborer, manggagawa sa pabrika. Nagsikap siyang gawin ang kanyang bahagi sa suporta hindi lamang sa kanyang mga magulang kundi pati na rin sa kanyang walong kapatid. Kahit na tumigil sa pag-aaral, hindi naman naging sagabal kay Carlo ang pagpapalago ng kanyang pagmamahal sa pagbabasa. Isang masigasig na bookworm, sinadyang hindi ibinigay ni Carlo ang kanyang library ID upang magkaroon siya ng patuloy na access sa kayamanan ng mga material sa pagbabasa na nakatambak sa mga estante. Kahit na tumigil sa pag-aaral, hindi naman naging sagabal kay Carlo ang pagpapalago ng kanyang pagmamahal sa pagbabasa. Siya ay isang masigasig na bookworm. Ang pagmamahal niya sa pagbabasa ay nagtulak sa kanya na mag-apply bilang isang security guard sa isang publishing company sa Makati. Sa madaling sabi, lahat ng mga aklat, magazine at iba pang literatura na inililimbag ng kumpanya ay nasa kanyang pagmamay-ari. Sa madaling sabi, lahat ng mga aklat, magazine at iba pang literatura na inililimbag ng kumpanya ay maaari niyang basahin. Sa kanyang graveyard shift mula 11 p.m. hanggang 7 a.m. araw-araw, ginigising ni Carlo kanyang sarili sa pamamagitan ng pagbabasa kahit ng mga aklat na hindi pa nararating ang mga araw niya bilang security guard. Ay sabi ni Carlo ay mahalaga sa kanya at tinatawag na kanyang 1,000 Nights of Reading. Noong isang pag-aaklas sa kumpanya, tinamaan ng isang patalim na bala sa sakong ang nooy 19 years old na si Carlo, na siya namang nagpilit sa kanya na magpahinga sa kanyang trabaho bilang security guard at magpagaling. Ang panahon ng pagpapahinga ay nagbigay naman ng perpektong pagkakataon para kay Carlo na praktisahin ang lahat ng mahabang oras na inilagi niya sa mundo ng mga aklat. Halos agad, natuklasan niya ang kanyang galing sa pagkikwento. Ang Citadel, ang unang kwentong comics ni Carlo, ay isinalaysay sa Superstar. Carlo and His Comics Kingdom. Sumunod sa kanyang calling, agad na nagpakalunod si Carlo sa pagsusulat at paglikha ng orihinal na mga karakter. Bukas siya sa pagsasabi na ang kanyang buhay ay utang na loob niya sa pagguhit. Katunayan, bilang bata na lumaki sa hirap at nagigising na mahina ang tuhod dahil sa gutom, upang mapalayo ang sarili sa lungkot na ito, nagsimulang mag-drawing si Carlo. Ang paghihiganti na hindi niya maipapatupad sa totoong buhay, inilalabas niya sa papel. Patuloy siyang nagdrawing upang magpalipas ng oras. May nakakita sa talaarawan niya kung saan isinulat at iginuhit niya ang isang kumpletong kwentong comics na tinawag na Ako'y Nagmamahal Sa'yo. Ang talaarawan ay dinala sa comics ng manunulat at publisher na si Pablo Gomez at naging unang nailathala na gawa ni Carlo. Ang isa pang kilalang publisher ng comics na si Don Ramon Roces ang nagbigay sa kanya ng susunod na malaking pagkakataon. Hiningi nito sa kanya na likhain ang apat na nobelang comics, isa para sa aksyon, isa para sa komedya, isa para sa pakikipagsapalaran, at isa para sa mga babae. Dito ay binigay ni Carlo ang nagmarka niyang mga likha, ang Totoy Bato para sa aksyon, Andres de Saya para sa komedya, Bakekang para sa mga babae, at ang Panday para sa adventure. Tatlo sa apat na ito ngayon ay kilala na dahil sa kasikatan sa telebisyon. Sa pagtaas ng demand sa kanyang trabaho, iniwan ni Carlo ang pag-iilustra upang magtuon sa pagsusulat dahil mas kumikita ito. Ang takot sa kahirapan ang nagtulak sa kanya na maging produktibo, kaya ibinigay niya sa kanyang mga mambabasa ang eksaktong nais nila. Para kay Carlo, ang pantasya at pagtakas ang hinahanap ng mga tao, kaya't sinunod niya ang mga standard na formula tulad ng mga mahirap, inape, umasenso, nakaganti at pangit. Tapos gumanda sa bandang huli. Bukod sa paghihiganti, mahilig din ang mga tao sa takot. Mula dekada 60 hanggang 80, ang popular na mga comics ay nakakita ng kahanga-hangang pagtaas. Filmography. Dekada 70 na nakilala ang pangalan ni Carlo sa showbiz sa pamamagitan ng pagiging scriptwriter ng mga pelikulang hango sa mga nobela niya sa comics. Ang pagdating ng digital age at ang patuloy na pagtaas ng popularidad ng telebisyon, pocketbooks at glossy magazines ay nagdulot ng malaking pinsala sa industriya ng comics. Ang pagbagsak ng interes at mambabasa ay unti-unting nagpabura ng lahat ng mga titulo sa merkado. Lumago ang local pop culture sa orihinal na mga likha ni Carlo tulad ng Panday at iba pa na naging bahagi ng kamalayan ng mga Pilipino. Kahit ang mga producer ng pelikula ay gumawa ng mga pelikulang inspirasyon sa mga kwento ng comics. Ang kanyang unang directorial job ay ang 1979 film na Mong, ngunit co-director niya rito si Artemio Marquez. Sinabi ni Carlo na ang kanyang karanasan sa comics ay nagbigay sa kanya ng bentahe bilang isang filmmaker at hindi lamang dahil ang kanyang pangalan ay mayroon ng mga taga-subaybay. Ang solo directorial debut niya ay ang Babaeng Hinugot sa Aking Tadyang na pinagbidahan ni Vivian Velez noong 1981. Noong dekada 90 ay naging mas tanyag siya dahil sa massacre movies o mga pelikulang tumatalakay sa true crime stories. Bida sa mga pelikulang ito ang ilan sa mga pinakamalalaking female stars gaya nina Kris Aquino, Sharon Cuneta, Dawn Zulueta at Vilma Santos. Samantala sa lahat ng mga karakter na nilikha niya, itinuturing ni Carlo na ang Panday ang pinaka-legendary dahil ito ay napili ng yumaong si Fernando Poe Jr. Para anya sa bawat nobilistang comics, ang pinaka-wildest dream noon ay ang maipalabas ang kanilang nobela sa pelikula ni Fernando Poe Jr.
Ang Pieta ay nanalo ng ilang mga parangal mula sa Film Academy of the Philippines noong 1983, kabilang ang Best Director para sa kanya. Ang Kahit Ako'y Lupa, ang kanyang most autobiographical work, samantalang ang Bubbles ay nagbigay sa kanya ng Best Screenplay Award noong 1988 kasama si Tony Mortel mula sa Film Academy of the Philippines. Sa dinami-dami ng mga nilikhang karakter at kwento ni Carlo na isinalin sa mga teleserye nitong mga nakalipas na dekada, masasabing timeless ang kanyang mga obra. Kabilang dito ang Panday na pinagbidahan nina Jericho Rosales at Heart Evangelista sa ABS-CBN noong 2005. Mas nagmarka at sunod-sunod naman ang mga teleseryeng hango sa mga akda niya na ipinalabas sa GMA7 at ABS-CBN at ang kasalukuyang umiere na Lumuhod Ka sa Lupa sa TV5. The National Artist Controversy. Bilang nobelista at direktor, maraming naiambag si Carlo sa mundo ng comics, pelikula at telebisyon. Pero isa sa malaking pagsubok na kinaharap niya noon ay ang pagkwestiyon at pagbawi ng National Artist Award. Noong 2009 ay kabilang siya sa ipinoklama bilang National Artist sa pamamagitan ng Presidential Order ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Ngunit dahil sa pag-alma ng ilang sektor, partikular na ang mga dating national artist at maging ang mga kasamahan niya sa industriya, pinawalang bisa ng Supreme Court ang paghirang kay Carlo at tatlong iba pa bilang national artist. Wala sa isinumiting opisyal na listahan ang kanyang pangalan. Sa isang panayam noong 2013, inihayag ni Carlo ang saloobin sa pagbawi sa kanila ng titulong National Artist. Tanggap daw niya ang desisyon ng Korte Suprema pero hindi niya itinangging nasaktan siya. Paulit-ulit niyang iginiit na wala siyang alam sa naging proseso ng pagpili at tanging recipient lamang sila ng karangalan. Ayon pa kay Carlo, biktima lamang siya at ang tatlo pang natanggalan ng National Artist title ng diskriminasyon. A loving husband. Kasama sa tagumpay ni Carlo sa larangang tinahak ay ang kabiyak niya. Suportahan sila. Katunayan, ang nakakalito at mahabang mga pamagat ng mga pelikula anya ay ideya ng kanyang asawang si Donna. Maliban sa kanilang working relationship, kilala sa showbiz ang labis na pagmamahal nina Carlo at Donna sa isa't isa. Ngunit noong January 17, 2017 ay dumating ang pinakamalaking dagok sa buhay ni Carlo. Binawian ng buhay si Donna sa edad na 57 matapos ang ilang taong pakikipaglaban sa cancer of the uterus. Nitong May 25, 2024, isang nakakalungkot na balita ang sumalubong sa showbiz. Ito ang pagpanaw ni Carlo sa edad na 80. Kinumpirma ito ng kanyang naulilang pamilya sa pamamagitan ng social media, ngunit walang nabanggit kung ano ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Sa Facebook account ng anak ni Carlo na si Peachy, nagpost ito ng isang tula ng kanyang pamamaalam at pagbibigay pugay sa yumaong ama. Ito ay may titulong Sa Bawat Tipa ng Makinilya, an Ode to Direk Carlo J. Mababasa sa bahagi ng tula ang mensaheng, "Pack up na Direk, oras na ng uwian. Hayaang kasaysayan ang humusga sa iyong mga obra. Salamat Direk Carlo J sa mga dibuho at istorya.
Mga istoryang nabuo sa bawat tipa ng iyong makinilya. Dagdag pa ng anak niya, "Dad, you will forever be loved, cherished, and honored by all of us. Love, the children of a king."
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!